Hello, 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 hello mga kababayan. Gandang araw po sa inyong lahat. Maligayang linggo, araw ng linggo. Dito na naman po ang inyong lingkod, si Dino DMMC. Ang tawag dito, ang inyong trying hard PWD vlogger. Aha. Una-una, maraming salamat po sa mga bagong subscriber. Nadagdagan na po tayo. Salamat ng marami. Konti na lang. 58 na lang para maging 500. Kaya isang like, isang subscribe lang naman ang hinihiling ko sa inyo. Tuloy po natin itong tawag dito, yung binunyag kahapon ni Miss Cathy Binag tungkol sa mga Marcoses at sa iba pang mga personality, mga barkada niya na alam niya na, di umano, eh, sumisinghot, sinisinghot-singhot yung kanilang, ewan ko. <laughs> Pero bago yan, congratulate muna natin si Carlos Yulo, nanalo ng gold sa Paris Olympics 2024. Congrats, Mr. Carlos Yulo. Mamayang gabi, mga 9 o'clock, may bago na naman, may isa pa siyang laban. Finals din. Sana makapanalo ulit siya para madagdagan pa. Good luck po. At sana naman huwag tong gamitin itong panalo ni Carlos Yulo. Huwag gamitin ng gobyerno para ilihis ang usapan tungkol sa pulburon. Tahimik lahat sila eh. Hindi po ba? Yung mga nasa gobyerno. Hindi nagsasalita yung secretary ng DILG, si Mr. Abalos. <clears throat> Di rin nagsasalita si Secretary of National Defense, si Gibo.
Si Mr. Koreano, si Executive Secretary, hindi rin siya nakapagsalita. Lahat sila tahimik. Si Remulla, SOJ, Department of Justice. Tahimik sila dun sa interview ni Miss Cathy Binag. Interview kay Miss Cathy Binag ni Miss Maharlika. Dun sa pinatotohanan pati ni Miss Cathy na nakikita niya minsan lahat sila may mga, hindi naman sabay-sabay, no? Lahat daw sila nakita na in one time or another na may mga residue sa ilong pagkatapos ng session. <laughs> Kasi nga daw, nagiging parang manhid na, di ba? Eh kung di naman siguro uhog yun, dahil kung uhog eh, tutulo at tutulo yun eh. Panoorin po natin yung video. May video si Jojo de Guzman. Panoorin po natin. Sandali.
Ganito 'yan, kapag if you're doing it, 'pag lasing ka na or like you're into it, super lakas ng tama mo, sorry, I'm burping.
Mm.
Ano, ang nangyayari minsan may naiiwan na residue. <chuckles> Alam mo yun?
Sa bibig?
Oo, sa dito, sa nose, minsan may naiiwan diyan, mga gano'n.
Oh. Sino nakita mong nang may naiwan na residue?
Madalas lahat naman sila. <laughs> Based on my experience, 'di ba?
<laughs> Oh, 'di ba?
So parang oo. So, gano'n 'yun.
Cathy, teka muna.
Hmm.
Mayroong residue na naiwan kay MarcosJr. na nagva-viral, na sa isang parang ceremony, naalala mo?
Oh, okey.
Meron ditong puti na pulbo, tapos inabutan siya ng panyo nung ng kanyang PSG.
Yeah. Mhm, mhm.
Nakita mo 'yon?
Hmm.
So inabutan siya ng panyong ganyan, hanapin mo 'yon mga kababayan.
Hindi. Hindi ko pa nakita, okey.
So merong residue dito, dito ha, ta's inabutan siya ng panyo nung PSG niya, tapos ginanon niya sa public.
Ah. Okey.
So eto bang residue, so ikaw kasi ako wala pa, never ko ako nakakita ng 'yun ang hahanapin ko, i-send ko sa'yo mamaya.
Oh, hindi ko nakita 'yon. Hindi ko pa nakita. Hmm, hmm.
So, ako wala pa akong nakitang pulburon sa buong buhay ko kahit anong klaseng pulburon, yung tunay na pulburon na masarap, nakakita ako nun.
Mm. Mm. Yeah.
So, yung sinasabi mong residue, pwede mo bang i-explain parang ano siya, <clears throat> para siyang crystallized? Ano yung dating 'pag nasa skin siya na nakikita dito?
Alam mo yung talcum powder. Basically, powder talaga.
Ah, parang pulbo siya.
Okey.
Oo, powder talaga siya. So, ganun yun. Even yung texture niya ganun. Very, very fine. Basta makakita ka ng Johnson's Baby Powder, di ba? May ano kasi ang Polvoron, they need to take it every 30 minutes eh.
Mhm.
Kasi di ba parang maano yan, mabilis mawala. Sabi nga nila parang cleanest drugs siya.
Ah.
Pinakamalinis na droga. So, alam mo yun?
Hindi ko alam yun. So, every 30 minutes?
Mm.
Oh my.
Parang, oo, yun yung ano nila, 30 minutes, 1 hour.
So parang
Nagda-down, especially if you're drinking daw, para hindi ka malasing. Yun.
Ay i-Google nga natin, aralin natin. So, mean
That's what I know.
Yan, napanood na natin, ano. Kitang-kita, no? Yung viral ngayon ng video na kumakalat. Yung araw ng kagitingan yan eh. Diyan pa yan sa panoorin nyo sa ano ba yun? PTV4 ba yan? Ewan ko, RTV sa YouTube, RTV Malacanang channel noong April 9. Maging mapanuri kayo, makikita nyo dyan yung video. Pero ito, ginamit ko na lang yung kay Sir Jojo de Guzman para hindi na ako mag-edit, di ba? Kaya mo na siya mag-edit. Kaya salamat kay Sir Jojo. <clears throat> Inabutan pa dyan ng panyo nung isang opisyal yung si BBM para <laughs> mapunasan yung ilong. Kasi nga kitang-kita eh. <laughs> Grabe. Tsaka, yung kahapon interview, no? Pati si First Lady Liza Araneta Marcos ay di umano eh, mukhang gumagamit din ang WPS, white t-shirt. <laughs> Kaya ako naka-white t-shirt ngayon eh. And yung mga code name nila sa white powdery substance. Kaya pala mahilig sa WPS si Sir Bongbong. Ano? Talagang pinaglalaban niya. WPS. Hindi natin alam kung West Philippine Sea o ano ang pinaglalaban niya. <laughs> Ay, nako. Parang si Ma'am Liza, ano, gumagamit din dahil inalok niya si Miss Cathy. Yun nga lang, tumanggi si Miss Cathy, di ba? I don't do that, sabi ni Miss Cathy.
Grabe, no? Ang topic ko, sino mas nakakatakot? Si FPRRD o si PBBM? Ang panahon ni PRRD, ang daming maingay. Media, maingay. Mga CBCP, mga Katolikong pare, mga NPA, mga minority, Liberal Party. Lahat sila nakakapagpahayag ng kanilang saloobin. Kung ano may disgusto nila kay PRRD. Pero ngayon, lahat sila tahimik. Diba? Nagsalita na ba yung mga pare? Itong mga mainstream media, nagsalita na po ba? Huwag mo sabihin hindi pa nila nababalitaan yung interview ni Maharlika kay Miss Cathy. Pero wala silang pahayag pa. Sinisipon po ako, pasensya na po kayo. Tumutulo yung uhog ko. <laughs> Ito na lang singutin natin, white flower. Oh. Yan. Kasi palibasa in check eh. Kaya lumaki ako dyan sa white flower. Yung NPA, di rin nagsasalita. NPA, CPP, NDF. Bakit? Bakit tahimik kayo? Dahil ba yung mga kaalyado nyo sa Kongreso? Gaya ni France Castro, sa Teachers Party List ba yun? Eh, nakikinabang. Biro mo yun ha, convicted. Nahatulan na, pero hindi pa nakukulong. Umatin pa sa SONA. Bagay, may karapatan man silang mag-bail. Kaya siguro hindi pa nakukulong. Pero si Pastor, suspect pa lang. Wala pang conviction. Pero may bounty sa ulo. 10 million. Sino makakapagturo kay Pastor kung nasaan? Wow. Bias talaga, no?
Minority Leader, LP, Liberal Party, di ba kayo oposisyon, pinangangalandakan niyo yan? Ha? Bakit di kayo nagsasalita? Takot ba kayo kay BBM? O, alam mo na, meron ng sapal. Si Ma'am Maharlika, meron palang sinampahan ng kaso sa Amerika ng PCSO General Manager, si Mr. <clears throat> Mel Robles. Bigatin daw yung abogado ni Mr. Robles, yung abogado ni Johnny Depp. Kaya, anong masasabi niyo rito? Another form of bullying or harassment para manahimik si Miss Maharlika. Magiging effective kaya to? Tatahimik na kaya si Miss Maharlika? Miss Claire Contreras? Kailan ba tayo gigising? Sana naman eh kailangan pa nating madagdagan ng kumakalampag nang sa gayon ay magising-gising na ang ating mga kababayan. Samantala, patuloy pa rin ang magigipit ng mga kapulisan sa Davao City, sa SMNI. Nakakatakot. Sana pag-uwi ni VP Sara, salita na siya, no? Swerte lang na itong mga taong ito. Dahil nga sila ang mga Duterte, mga abogado kasi, si VP Inday, tsaka si former President Duterte, mga abogado parehas eh. Alam na alam nila yung mga batas. Kaya hinahayaan nila yung mga kritiko nila na magdadaldal dyan.
Itong presidente natin ngayon, wala eh. Ewan ko kung nakapagtapos nga ba ng college ito. Pero matalino siya. Basta matalino. Magaling siya mag-English. Magaling magsalita. Speech. Pag pinabasa. Pero kapag tinatanong mo na siya at wala ng script na babasahin, ilutang na. Hindi kagaya ni Digong. Ni Tatay Digong. Malayong malayo sila. Hindi mo maipagkukumpara. Uy, si Miss Cathy Binag, inuumpisa na ng mga BBM vlogger. Sabi, merong isa, kino-question bakit daw, parang sinasabi, bakit iba-iba ang tatay ng mga anak ni Miss Cathy? Parang bang sinasabi may pagka, ano, di ba? Umpisa na ang black off kay Miss Cathy. Another form of harassment and bullying. Sana hindi panghinaan ng loob si Miss Cathy. Ano? Grabe, no? Pati yung pagkakaroon ng mga anak na may iba-ibang ama, eh, malaking issue sa kanila. Eh, di ba nga una pa lang, sinabi na ni Miss Cathy na tanga siya sa pag-ibig. Anong pakialam mo? Inggit ka? Di ba? Inggit lang kayo siguro, no? Ang magagawa niyo, eh, maganda yung tao. Marami nagkakagusto. Di ba? Biro mo yun, o pagpalagay na natin totoo, 5 raw yung anak niya. O. At 5 naging tatay. O, anong pakialam nyo? Hindi ko naman sinasabing ganun nga yun, di po ba? Hindi ko naman kilalang kilala yung Miss Cathy. Hindi ko naman ni-research yan kung ganun nga ang sitwasyon. Pero kung ganun man ang sitwasyon, wala na kayong pakialam doon. Personal circumstances ng tao yun. Bakit idinadamay ninyo?
Kung wala kayong, hindi nyo mapanindigan si BBM sa mga siniwalat ni Miss Cathy, manahimik na lang kayo. Hindi yung sisiraan nyo yung tao. Ha? Para lang tawag dito, para lang maipaglaban nyo si BBM. Pakababaw, di ba? Wala eh. Tahimik pa rin yung amo ninyo eh. Yung presidente ninyo eh. Tahimik, ayaw magsalita. Dead man na naman sila. Kaya nga sana, huwag nilang gamitin yung pagkapanalo ni Mr. Carlos Yulo sa Paris Olympic. Pababaguhin yan. Ewan kung bibigyan ng kung ano-anong gantimpala, palalakihin ang issue na yan para mapagtakpan yung issue na binunyag ni Miss Cathy kahapon. Sana huwag gamitin si Mr. Carlos Yulo dahil yung tao, ilang taon nang sumasali sa competition. Talagang pinaghirapan niya yan. Mga senador, di ba kayong papaimbestiga? Bago na naman lumabas na ito witness talaga dahil nakita nila at nasa inner circle siya. Di ba kayo mag-iimbestiga? O baka naman mamaya mag-imbestiga nga kayo pero parang yung sa flood control din, di ba? Ano sabi ni Bong? Di tayo rito naroon, sabi ni Bong Revilla. Di daw sila naroon para sisihin ang mga may kasalanan kung ba't nagkaganon ang baha. Bagkus ay naroon sila para alamin at ayusin kung paano ba masusolusyonan yung baha. Wow.
Hindi sila nanghinayang dun sa 1.4 billion a day na natatapon sa patsi-patsi nilang trabaho sa flood control project. Kaya nagtawanan pa yung mga lintik na senador doon, saka yung sekretary ng DPWH habang nag-iimbestiga sila. Kaya, daming taong namatay, ang daming taong nasalanta nung baha na yan. Tapos sila patawa-tawa lang. Ano, mga walang konsyensya talaga. Sorry ah. Ayoko sana magmura eh. Pero hindi ko napigilan. <laughs> Anyway, hanggang sa muli mga kababayan. Ito po ang inyong lingkod, Dino, DMMC, ang trying hard na PWD vlogger. Bye-bye! Salamat! Huwag niyo kalimutan, like and subscribe naman dyan. Maging 500 lang, masaya na ako. <laughs> Salamat po.
Hanggang sa muli mga kapatid at legit Dabarkads. Pagkomento po kayo sa ibaba nang sa gayon ay makapag-ugnayan naman po tayo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe at click nyo na din po ang notification bell upang ma-update po kayo kung meron akong bagong video. Thanks for watching.